Kailangan kitang turuan mo ako.
Mas mabuti siguraduhin mo yan, mahal.
Hindi ako magiging isang corporate corpse na nagtatrabaho para sa tatay niya. Magiging actress ako. Kailangan ko lang matutunan ng lahat tungkol sa BDSM bago ang susunod kong audition.
Tyran Russian Russian Corner si Tori Karksiran Latin Lot Talan tungkol sa dominasyon at pagsunod. Ang unang leksyon mo ay tungkol sa tiwala. Tiwala akong susundin mo ako ng kusa. Tiwala kang sasaktan kita. Sisirain mo ako, Janie Turner.
Ansel de Grey, ang anak kong si Jane.
Sinasira mo na ako. Kaya kong magtago ng lihim. Kaya mo ba?
Eh, hindi ko maipapangako na hindi ito matatapos ng masama.
Alisin mo ang mga kamay mo sa anak kong babae.
Kung masangkot ako sa iskandalo, mawawala ang lahat sa iyong ama.
Hindi niya pwedeng diktahan kung ano ang gagawin ko sa buhay ko o kung sino ang mamahalin ko.
Hiniling mo sa akin na turuan kita. Tinuruan kita ng lahat. Yun lang ito.
Yan lang ba talaga ang lahat ng ito para sa iyo?